So, bago matulog, ganyan. Sige. Bago matulog, ang dami. Ang dami mo ng seremonyas. Sige, ali. Sige, seremonyas mo. Seremonyas bago matulog, ganyan. Sige, seremonyas mo. Sige, Anino, seremonyas bago matulog. Sige, seremonyas mo bago ka matulog, ganyan ka. Sige, sige. Bago ka matulog. Ale, sige. Ano, tumigil ka? Ale, sige, tuloy pa rin. Ganyan yan, tuwing bago matulog yan, naggaganyan. Ewan ko. May epilepsy yata. Ano, pagod ka na? Ah, pagod ka na? Tuwing matutulog yan, ganyan yan. Naghahalukay. <laughs> Hindi ko alam bakit ganyan. <laughs> Sinasaway siya ng tatay niya. <laughs> Seremonyas niya tuwing matutulog yan. Ganyan yan. Oh, tangina ka. <laughs> Ba't mo daw siya sinaway? Gago talaga. Paluin mo ulit, ay. Sige, ali. Ay, sige. Ano, pagod ka na? Ano? Ano ang bata? Ano bang pinagagawa mo? Ano pinagagawa mo? Hoy! Ano pinagagawa mo? Ano, pagod ka na? Ha?